Ah, sa amin po ngayon, dahil po kami ay dating naka-double shift, that means yung pong six to twelve yung first shift, twelve to six naman yung second shift. Ah, ngayon po, pwede na po kaming mag-single shift. So, ibig sabihin po, hindi na po sila papasok ng six. Yung mga first shift, yung naman pong panghapon, hindi na po uuwi ng six o'clock. Lalo na po kasi ngayon, ang hirap po ng mga sasakyan dito sa amin. Ma- walang sasakyan po ng six ng umaga, wala din pong sasakyan ng six ng gabi. Kaya po ngayon, uh, from seven to three na po ang klase. Kaya okay na okay na po. Pwede na po silang hindi mag-service. Mahal po kasi yung tricycle dito. At pwede na po silang makauwi ng mas maaga. So, sa mga teachers din po, ganun din po, makakauwi din sila ng mas maaga dahil nga po mahirap ang sasakyan.
Ito ang masayang ibinahagi ni Elizabeth Delfin, punong guro ng Planas High School, bunsod ng kanilang natanggap na panibagong school building. Matapos kasi ang halos anim na buwan, formal nang itinurn over ng Pasudeco at HOPE ang school building project na nakalaan para sa Planas High School sa Porac, Pampanga ngayong Huwebes, October ten. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan nina Andrew Escaler, presidente ng Pasudeco, gayon din ang Program Associate ng HOPE Organization na si Strength Licuanan. Kasama rin nila ang kinatawan ng DepEd, principal ng paaralan at mga opisyal ng Barangay Planas. Ang Pasudeco ay sumusuporta sa mga proyekto tulad ng gusaling pampaaralan, habang ang HOPE ay nakatuon sa mga development initiatives. Ang proyektong ito ay bahagi ng kanilang layunin na itaguyod ang edukasyon at tulungan ang mga lokal na komunidad. Ayon kay Licuanan, isa lamang ang gusaling ito sa iba pang pasilidad na kanilang naipatayo sa ilang lugar sa Pampanga.
Yes, actually, the first time we interviewed the school, no, meron talagang lack of uh, classrooms for all of the students that are currently enrolled in the school. And the classrooms, no, the new classrooms that Pasudeco donated um, to the Planas, to Planas High School, no, I think it will benefit the most, especially for the grade ten students, no, who are coming papunta sa ating uh, senior high school. Uh, meron silang bagong learning environment, meron silang mas malawak na classroom na ginagamit, no. And we are also happy na yung classrooms nila ngayon ay meron ng sarili na mga restroom, hindi na sila maghihirapan na dito sila pupunta, no. Meron na silang sariling mga comfort room na ma-enjoy nila um, even sa gitna <laughs> ng mga klase, ganyan. And we are also hoping, no, that the teachers will be able to focus more on the teaching uh, sa ating mga estudyante dahil hindi na nila maririnig yung kabilang kwarto, no, habang merong, merong kasabay na nagkaklase. At meron na talagang sariling space yung ating mga grade ten students, yung ating mga estudyante, no, na sariling kanila talaga yung classroom.
Ayon naman kay Escaler, nais silang masuklian ng komunidad ng Planas na malaki ang naitulong sa kanilang kumpanya.
Well, we're very interested in uh, investing in the community and making sure everybody gets a better chance at life through education, through learning. Uh, we believe education is the way that people will lift themselves up uh, and be- get a better life for themselves. Um, education is the key to the country's success, and we and Pasudeco wants to invest in the success of the country. So that that's why we uh, we made this investment. Absolutely. We're so grateful to, to everybody from Planas that have helped us uh, get to where we are today. Uh, we wouldn't be able to be here without their help. And so we're happy to really give back um, through, through investing in their schools and hopefully giving their children a better future.
Matatanda ang April twenty-nine, twenty twenty-four nang isagawa ng Pasudeco at HOPE ang groundbreaking para sa gusaling pampaaralan sa Planas High School na mayroong mahigit limandaang estudyante. Samantala, may pinapagawa ring proyekto ang barangay katuwang ang lokal na pamahalaan sa nasabing paaralan.
So, yung tulong ng barangay, kung makikita nyo ngayon, meron ginagawang ongoing na footbridge doon para mas madaling ma-access itong school building na bagong gawa para sa mga estudyante. So, yun ang pinagagawa namin ngayon. Mas magiging mabilis ang pagpunta na pagpunta pagpunta na nila rito at uh, mas magiging uh, maganda yung daanan nila kaysa compare sa dinadaanan nila ngayon kasi nga pinalakihan namin at pinalapad para mas madali nilang ma-access itong school building uh, na safe.
Jody Dizon Mercado, C L T V thirty-six News.